Hello mga suki, and I'm back again. Almost 2 years akong nawala dito sa YouTube. So this video also is a late upload. So explain ko sa inyo ang mga kaganapan dito sa loob ng aking farm. 90 days of pregnancy ng aming inahin ay nag-i-inject kami ng iron 10 ml. Then pagdating ng 100 days ng pagbuntis ay nag-i-inject din kami ng Purga. So itong inahin namin ito ay nanganak ng 10 heads alive at meron tayong isang stillbirth at tatlong mummified. I'm not sure if parvo ba siya, but some of the cases na ganitong merong tatlong hindi nabuo sa ganitong situation is yung placenta niya is madaling naghiwalay sa biik. So siguro itong nangyari sa aking inahin. So meron siyang tatlong hindi nabuo. Because I've read some of the cases na hindi po lahat ng ganito ay parvovirus. But hindi po ako nagpabavaccine pa ng parvovirus. But hopefully, hindi siya totally parvo. So, yung video na ito is hindi complete, no, na kung paano namin i-manage yung aming inahin. Merong mga part dito sa pag-manage namin ay hindi ko na video. Siguro i-explain ko na lang sa next panganganak ng isa naming inahin. So, 3 days from birth na mulang isilang ang mga biik ay kailangan natin mag-inject ng iron sa bawat biik. So, binibigyan namin ng 1 ml iron. So, ang ginamit kong iron dito is Iron Vet. So, yun din yung ginamit kong iron nung nag-inject ako 90 days sa inahin. So, isa lang yung brand na ginagamit ko, Iron Vet. So, importante kasi magbigay tayo ng iron sa ating mga biik dahil nagbibigay ito ng karagdagang resistensya sa kanilang katawan na maiwasan nilang maging mabansot. Nagbibigay rin ito ng proteksyon, no, laban sa mga sakit-sakit na hindi sila totally na maano sa mga sakit. So pagdating ng 14 days from birth ay nagkakapon kami. So yung nag-initiate ng kapon this video is yung technician. So ito yung technician namin from a feed company na ginagamit naming feeds. So pagdating naman ng 21 days ng mga biik ay nag-i-inject kami ng vitamins, 1 ml din. So ang ginamit kong vitamins ay Norovet. So hindi ko na videohan kasi mag-isa lang ako at nawala sa isip ko ang mag-video that time. So meron din akong mga biik sa kabilang kulungan. So separate video na natin to. So 1 week lang ang pagitan ng birth span nila. So it's walay time na. So pag nagwawalay kami 30 days from birth at nag-i-inject kami ng 1 ml antibiotic. So ang gamit ko ang antibiotic.